Magandang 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 umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, kukuha kami ng buto. Itong kukunin namin nasa ilalim mga kapatid. Ah, uh, ito isasama sa libing. Doon sa itinayo namin sa linggo daw libing nito mga kapatid. Ito kasi tapos na kontrata nito. Mga kasama natin dito yung sinakapatid ng Boboy, sa pumayawak ng mato. Saka si kapatid na dyan dyan.
Nag, nagbabalik.
Ang pagbabalik ng lawin.
Nagbabalik.
Saka cameraman natin yung si kapatid Tagiro, mga saka si kapatid. Kasama nga pala natin dito yung kapatid na Mario. Saka narito po yung nagpapakuha ng buto. Tara mga kapatid, samahan nyo kami kumuha ng buto.
Mili tayo ano ah.
Ano?
Kaya apoy.
Ay, tela pala.
Ayan. Muslim.
Oh.
Alaw.
Alawa ba?
Oh, lalim. Mayroon sa ako?
Yung kaba, nasa kabaong sa kanila.
Ano yung nasa kabaong?
Pa! Sige. Pwede, hindi nalagyan na itong ano na to eh. Lata na to.
Wala, lubog na rin niya.
Ay.
Babalik kasi ng Sabado.
Naka, malayo. Bakal. Bakal, kamo.
Ito, mayroon pong buto na nasa sako mga kapatid.
Ano pa yung unang buto? Matagal na. Malayo, kailangan na may panungkit.
Dalawa na sa sako. Dami na pala nakasako.
Ayan po po yung isa.
Yung sa inyo nasa
Ah, hindi po yan. Hindi po natin makukuha yung inyo kung hindi natin ilalabas yan. Kaya ba, kapatid? Hintayin na kaya bakal.
Hindi mapatak lang.
Grabe ka talaga, kapatid.
lalim eh.
Alito. Eh, wala nakakasugatan.
Ayun na yung ano, tela kapatid. Sana'y sumama ang buo.
Tama yan. Kasi ang una pa naman niya, two thousand nineteen.
Huwag kang sumama kapatid.
Hindi sumama. Bakal yan.
Ayaw kapatid.
Ha?
Ayaw.
Anong sumama?
Post muna natin kapatid. Oh. Bahala ka muna.
Ayaw sumama.
Ayan po, si Gorgonio ang titira. Ang pinakamalaki sa amin lahat.
Ay, ibig sabihin nito.
Anghel na ano? Anghel na, ay, demonyong anghel.
Kulo, gusto ko pa. Nagpalagay ka ng ganyan. Pumayag ka ilagay yan eh.
Oy! Ah! Ito! Mamaya na ay! Magpismas ka muna!
Oh. Sinuotan ni Daddy! Daddy! <laughs> Sama si Mario. Tinuro-turo na naman ako. <laughs> Kailangan yan!
Kailangan!
Yes, suotin mo na.
Masugat ko pa.
Dibdib mo ha, may, baka may ano pang ano dyan ha.
Dahan-dahan ah.
Kaya pa patakay, tingnan mo.
Yung ano,
Simula ilalim.
Yung pinakatela.
ibinata ko ayaw eh. Yung pinakailalim.
Ayan, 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 nahatak, nahatak. Ayan, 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 ayan. Tama yan.
Nabitaw eh, nabitaw.
Ayan, sumama.
Oh, sige.
Lo, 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 lo.
Anuin mo ba yan? Diyan yung bakal?
Isama na nila.
Sama lahat.
Mama ba?
Hmm, ayan oh.
Patakin mo na.
Batakin mo na.
Palabas. Ilalim mo ano mo. Anin.
Mga kapatid, ito imported itong kasama namin.
Wala pa yan. Sabi mo. Fourteen. Ay, natako.
Ako.
Kahit thirteen mil, kukunin.
Ilan na. Tapos wala.
Kahit tripling ko pa yan, basta makukulong yan.
Grabe oh. Naka, ano pa yan guys. Nakapasta pa yan para maganda daw ang ngipin. Ayun, yun, nasa ilalim, nasa ilalim. Yun. Sama na.
Ah,
Sige, nangangatal. Sige, sige, sige.
Iwan, ano?
Oh, sige, hilahin mo na.
maano lang yan sa gitna. Iyaw.
Ayan lang, nasa unahan lang yung naiwan. Yung nasa dibdib.
Yan, yan, yan.
At pasok ilalim na ilalim.
Ito na dumakot ng buto. Kapatid, wala kang guantes, kapatid.
Masisirmonan tayo kapatid.
Nangangatal ka, Jay.
Malalim eh, sa ito.
Tumapaan eh.
Viral to. Ano? three hundred thirty-seven million views. Kwentado ko na agad.
Eh, sahod.
Ha?
Three five. Three five.
three hundred thirty-seven pesos.
Pagka naupuan, exercise mo.
Baka oo, parang tinuli.
Una, Jay, upo. Uy. Pasok na lang.
Ang dami oh. Ayan oh.
Nakita ko yun.
Dami.
Nakikita ba na?
Ito kapatid.
Packing.
Grabing linis ng buto oh.
Ano na?
Yan mo.
Yun, sa ilalim.
Ne.
Parang ngayon ka lang kumuha ng buto eh.
Ito.
Hindi, sana ko na lang inano.
Yun, sa ilalim.
Eh, meron dyan sa ilalim.
Tapos meron pa doon kapiraso sa loob. Jo, ano mo pa yung bakal na kinuha mo?
Ayan lang sa Ayan.
Jo!
Yan ang mo yung tsinelas mo.
Sabihin mo sinilas ko sa iyo.
Yan, nadali mo bata-bata, may tulo.
Ayan.
Jo! Yung bakal na kinuha mo, bay gamitin mo naman sa loob.
Yan.
Tukutin mo yung mga dumi.
Linis ng buto.
Makinis, no? Mabait o mabait.
Mabait.
Puti ang buto.
Sabi nila kasi, sabi nung iba, pagka maputi raw ang buto, sabihin, mabait yung tao.
Linis pa. Iba, sobrang itim na eh.
Oo.
Hoy.
Daan ko.
Baka madali ka ng bato sa ulo ha.
Tiles ha.
Tiles.
Hintay.
Ate, ay, kuya, kunin mo yung bato sa ano, baka malaglagan mo.
Nagulat tuloy si ate.
Bagong kasama namin to. Te.
Binibriefing namin.
Ah, galing Cambodia.
Kabaho, may nasagi na naman yata ang bomba dito.
Tubig eh, ano?
Nako. Kaya pala puta kabaho.
Ito na.
Hmm, nasagi niya.
Natapon.
Siya nakasagi.
Hmm? Tingnan ako nagalaw dyan.
Eh, ikaw lang nandyan eh.
Huwag niyo paglagay nito kutsara.
Oo nga. So yun mga kapatid. Narito na po ang buto na nasa taon. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.